Guys, i-check natin yung loan natin sa SSS. So, go tayo dito sa member sss.gov.ph. So, ayan, makikita nyo yung interface ng ating SSS. Tapos, i-check natin yung notification natin. So, guys, kahapon, di ba, nag-loan tayo. Then, check natin yung loans natin. So, ayan, ang sabi niya dito, we are pleased to inform you that your calamity loan application has been approved by SSS. So, yung loan proceeds natin ay makikredit ng 3 to 5 working days. So, ang starting ng amortization natin guys ay January 1, 2026. So, mai-enjoy pa natin yung 5,000 natin guys ngayong December. So, monthly amortization natin ay 223.86. Diba? Sobrang bilis lang guys, isang araw lang matatanggap nyo na yung inyong 5,000 pesos galing kay SSS. Check natin yung isang notification. So, yung calamity loan natin ay filed noong 11/23/2025 at ngayon ay na-approve naman na siya ng 11/24/2025. So, hintayin na lang natin yung 4,913.56 sa ating Union Bank account. So, ganun lang kabilis guys mag-loan kay SSS. Ayan, i-close na natin. Ayan o. So, dito tayo magpe-pay. Kunwari, for example. Ayan, calamity loan. Check natin. Medyo matagal. So, may active tayo. Ayan, nakalagay siya. May active tayong loan dito. Calamity loans. Ito tayo sa dashboard, guys. Check natin kung pwede pa tayo mag-loan ng salary loan. So, hindi pa siya pwede. Kasi may existing loan pa tayo. So, i-check natin, guys. Wala. So, wala talaga. So, need natin na matapos muna yung ating Calamity Loan. So, ayun. So, ganun lang kadali, guys, mag-apply ng calamity loan. Yan. Sign out na natin siya, guys. So, kapag nag-login kayo kay SSS, guys, eto, magsa-sign in kayo. Tapos, input nyo yung password nyo, then sign in. Ganon lang siya. Then, lalabas yung inyong OTP para makapag-sign in kayo. So, ito yung bago ni SSS.